So yun, what's up mga boss? At sa araw na to mga boss, nag-ocular tayo dito sa Las Piñas mga boss. At kasama natin si Sir Frederick C. Chan mga boss. Ayan, sa mga gusto magpa-ocular sa atin mga boss, ayan, pwede tayo dyan mag-ocular mga boss. At nandito tayo sa Las Piñas ngayon mga boss. Bali ito, tinitingnan natin dito at saka pag-uusapan na dito mga boss kung ano pa yung mga ipapagawa dito ni Madam. Ayan, ito, isa na rin to sa gagawin, papagawa ni Madam. Papa-renovate niya yung CR niya. Tapos yung second floor, bali yung second floor dito kasi mga boss, naka-tubular lang siya, tapos yung pinaka-floor niya is plywood lang na 3/4. So gagawin na, papagawa ni Madam to. Tapos ayan, nag-uusap na sila ni Madam, sila ni Sir Frederick mga boss. At itong hagdan yata isasama sa papakosting nila. So abangan natin, sana ma-reward. Bali, may natanggal na tayo isa dito. Tapos yung papa dito mga boss, yan, hindi, papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss, bali Poison Flexiban mga boss. Shout out, Pogi! Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Parang nag-plastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo may mga glue tayo. Ang gagamitin natin pagtanggal dito mga boss, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, ang mapapansin nyo, nagkakabulos. Bali ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa mga suporta niyo po mga boss. Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.